Wow! Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back sa aking channel, Coach Manny po! At uh, for today's video, gusto kong i-share sa inyo yung aking new look. Diba? Nakita nyo naman, diba? Yung aking new hairstyle. Hindi na ako nagsuot ng sombrero. Anong visor ang sinuot ko para ipakita ko naman sa inyo yung aking napakagandang uh, new look na hairstyle. At uh, kaya gusto ko i-share sa inyo yan. Happy-happy ako na i-share sa inyo yung video na to. Sa inyo itong video na to dahil alam niyo naman, di ba? Dati yung aking mga buhok ay gusto nang mag-alisan, di ba? Na, uh, nagsisimula ng uh, mamaalam sa akin. Sabi nga, H I V, hair is vanishing. At talagang uh, ano nangyari sa akin, bumaba talaga yung self-confidence ko. Lagi ako nagsusuot ng sombrero dahil uh, medyo, uh, medyo <laughs> nahihiya ako na yung aking mga buhok ay unti-unting nawawala na. Di ba? At uh, natatakot ako na baka tuksoin ako ng panot, panot, panot. <laughs> Ayun. So, ayun po. Kaya talagang, anong ginawa ko? Siyempre, um, sinubukan ko ng lahat ng pwede kong subukan. Ah, ah, ano ba yung unang-una kong sinubukan? Yung ano, yung uh, shampoo ng kabayo. Ah, ano ba yun? Ah, nalimutan ko na eh. Basta shampoo ng kabayo, bumili, binili ko yun sa, sa ano, sa drugstore, sa Mercury. Yun. Tapos, um, nag-ano rin ako, castor oil. Ah, tapos, ayun, may nakita ko sa online. Happy-happy ako dahil may nakita ko sa online yung uh, parang castor oil din siya eh. Parang ang mura-mura ng castor oil, yun ang mahal-mahal. Pero mukhang kaamoy lang din ng castor oil. So, gino, talagang in-apply ko yun. In-apply ko yun. Talagang aga hapon, bumili rin ako ng sabon. Yung sabon, ano, buy one take one, one thousand two hundred, bali dalawa. So, talaga maga hapon, nagsasabon ako nun. Minamassage ko yung ulo ko at uh, ayun, sa kakasubok ko naman, sa kakatyagaan ko na talagang um, uh, si, mag, nagsikap ako na maibalik yung aking magandang buhok. At eto, nakita niyo naman ang resulta. Yun. Kaya napaka-happy ako na i-share sa inyo tong video na to. At uh, syempre, dahil uh, tagumpay ako, i-share ko sa inyo yung aking sikreto. Ano ba yung naging hiyang sa akin para ma-develop, para gumanda uli ang aking buhok. Okay.
<laughs> Bago ko ipagpatuloy, kailangan mag-subscribe muna kayo sa aking YouTube channel and click the notification bell. And syempre, huwag niyong skip yung ads, ha? <laughs> Okay. So, okay, ngayon na. Ah, sasabihin ko na ngayon kasi alam ko naiinip na yung mga not panites <laughs> dyan. Alam niyo, sikreto ko, simpleng-simple, eto lang po. Yan. <laughs> Yan, nakita niyo ba? Oh, ito po ang sikreto ko. Ah, ang tanggapin at mag-move on na ang aking mga buhok ay talagang namamaalam na. At kaya hindi ko na sila pinigilan, hinayaan ko na sila. Ah, kagaya na sinabi ko sa inyo, nag-try din naman ako. Pero wala eh, <laughs> ganun talaga. So, the best thing ay kailangan mo na talagang siya tanggapin at mag-move on at magsimula ka na rin mag-aral magpatawa. <laughs> Dahil di ba, sabi nga, yung mga kalbo, ah, yung mga panot, magagaling maging uh, komedyante, di ba? Dami nga natin mga komedyanteng uh, <laughs> panot eh. Ah, dami natin mga, mga talagang mga artista na talagang, uh, alam niyo, nasa nagdadala lang yan eh. Caring-carry nila yung kanilang uh, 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 pagkawala ng buhok, diba? Kagaya ni Bembol Roco, ayan, marami pang iba na nakikita natin na talagang uh, tinanggap na nila yung kanilang pagkapanot. Naalala ko nga dati, dalawa kami. Yung katabi ko medyo napapanot na. Napapanot na rin. Mas, uh, mas makapal-kapal ng konti sa akin. May sumigaw sa taas. Panot, panot! Sabi ko, oy, dalawa kami rito, sino sa amin? <laughs> uh, sa akin wala lang. Pero yung kasama ko talagang hinabol niya yun. <laughs> Ayun, so, kaya ayun po, kay, ayun na nga ang aking <laughs> masishare sa inyo. Kaysa magastosan kayo ng magastosan, no, maghanap kayo na maghanap ng pwedeng paraan o ng gamot, kung ano-ano, na pwedeng bumalik yung buhok nyo. Ay nako, wala pong ibang the best na gamot. Wala pong ibang the best na solusyon dyan, kundi yan talagang tanggapin mo na kung ano na talaga yung kondisyon ng iyong hair. Di ba? Kaya ito po, ah, happy-happy ako sa inyo. Na-share sa inyo itong video na to. At uh, ngayon, kumpiyansang-kumpiyansa ako. Ayan, nakita nyo, ah, di ba? Ito, iba-iba pa yan. Yan, di ba? O, may blondie pa. O, siyempre, hindi ko, hindi na ako kailangan magkulay. At ano pang um, maganda, hindi na ako masyado nagagastosan sa pagpapagupit, di ba? Napaka-easy na ng buhay ko ngayon. So, yung confidence, wala na, hindi na, wala nang hiya, uh, wala nang, uh, hindi na ako nagtatry pang maggumastos pa para lang magkaroon uli ng buhok. Dahil natagpuan ko na ang sikreto. At ito'y ang tanggapin na ikaw ay isang panot.
<laughs> Ayun. So, wag po kayo ma-offend yung mga medyo maninipis ng buhok dyan, huwag kayo ma-offend. Gusto ko lang i-share sa inyo yung video dahil wala pong the best na, na solusyon dyan, kundi ang talagang tanggapin na natin. Uh, bumawi na lang tayo sa ibang bagay na pwede tayong maging, uh, pwede tayong mag-excel sa ibang bagay na pwede tayong maging kapakipakinabang, di ba? Huwag po tayong magtago, sombrero na sombrero, tago, nahiya, no, di. Uh, kailangan lumabas tayo at uh, ipagyabang natin na tayo wala ng buhok. Ayun. So, yan ang sikreto. Kaya, sana po ay nakatulong ang video na to sa medyo mga nagninipis ng buhok. Pero yun nga, kung may pera naman kayo, pwede naman kayo mag-try, di ba? Kagaya ng ginawa ko, sinubukan ko rin yan. Kaya lang, ganun talaga. Kaya, the best, tanggapin mo na. Okay, so maraming salamat po <laughs> sa aking, sa mga nanood ng video na to. At uh, pasensya na kayo sa kalokohan ko. Ha? Prank lang yun, yun. <laughs> So, ayun po. Ah, marami, ah, abangan nyo yung mga susunod nating video. Okay? At uh, don't forget to, nagustuhan nyo ba yung video natin? <laughs> Okay? So, like nyo naman. Then share nyo. Baka may ma, baka <laughs> kahit papaano may, mat, may matutunan yung iba. O kaya baka matawa rin sila kahit papaano. Kahit medyo corny. <laughs> Okay, ayun po. So, maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye! Hanggang sa muli.